Good morning! Ayan, Sabado. Ayan, nandito ako ngayon sa Duruongan. Inaabangan ko si Kuya kasi dadating siya ngayong umaga. So, 5:30 pa lang yung oras. Kasi dalawang beses na hindi nakakapunta kasi nga medyo nalilate ako sa pagpupunta sa kanya. Kasi inaabangan ko din si Tali dun sa may pantalan. So, ngayon inaabangan natin, umagap na akong gigising. So, ayan, kumakain muna ako ng pancake. Dalawang beses. Ayan. <laughs> Hindi ako muna kasi syempre wala pa akong kain ngayong umaga. Ayan. So, ang ganda-ganda ng ano, linaw-linaw. Wala na yung low pressure area. <laughs> Lumayas na. So, abangan natin anong mga isda makuha ni Kuya ngayon. Papakita ko sa inyo, guys. Ka-big tuna. Kain muna tayo. Dumating na, guys, si Kuya. Ewan ko lang kung may huli. Taas ang hako ng busikad dyan. Dyan, oh. Dyan ang hako ng busikad habang nag-aantay. Okay na rin to. Marami-rami na. <laughs> Wait lang, tingnan natin. Ayan. Dinhi la anay butang la anay dida. Kay ako dit magdadara. Dida la anay butang sa bulinaw. Yung mga nahuli ni Kuya ngayong umaga. Ang daming bulinaw. Ayun pa, meron pa dun sa isang styro na bulinaw. Konti lang nahuli ng mga malalaking isda. Ay, may niya ito ang fish. Ita, nala pa kita ita na, malim noos. So, noos, ito gindadara na kuan, mga bulinaw. Dapat nahuli ni Kuya mga bulinaw lang, guys. Walang malimno. Konti lang. Ayan, nasa plastic. At ready na naman sa pagbebenta ng mga fish namin. Si Mother mag-aano ng bulinaw. 50 pa yung bintahan namin ito sa bulinaw. Si Kuya nakahuli doon ng big tuna, tapos ang langog. Di ko na na-videohan kasi nga malayo na sa may dulong.
Mama!
Sa pantalan. Ayan. Fresh po yan na bulinaw.
Pera, Mama.
Tag 50. Tag 50 para may mga baon yung mga bata. Ayan. Kasi Sabado ngayon, walang ilaw. So, wala muna magsi-cellphone ngayon. <laughs> Ay, kay kang pag-urupod, ubos kay para mabintahan kamo. Puro vlog kamo. Hidayan nga hiyan yan, it pag-uupod. Idre. Idre, niti mo po idre. Katalagud tit nanay. Katalagud ti. Ay, da kamo pares mait bulinaw, gindadara ni Kuya. So, ayan pa yung bulinaw namin ngayon. Kasi ayan, puro bulinaw yan, guys. Ang dala ni Kuya.
Mamang, ganyan yan na ito.
It's sukli.
Oo.
So, ito. Bulinaw. Ayan. Thank you, Lord. May bulinaw kami na naman. Marasa na.
Uy,
Kuan, mido na yan.